Humayo kayo at magpakarami. Kung ikaw ay isang Kristiyano, nababatid mong isa yan sa pinakanaunang utos sa tao, panahon pa lang ng matandang tipan. Karangalan mo nga bang matatawag at pagtalima sa utos kung ikakalat mo ang iyong lahi? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan nang namayagpag sa kakaibang larangan at tila ba kinaiinggitan ng maraming kalalakihan dahil sa tikas ng kanyang tindig pagdating sa mga chikas. Bunga nga lang ba na sinasabi nilang agimat na tinataglay dahil sa paraang iyon siya nakilala ng lahat? O talaga lang pinagkalooban siya ng malaking angkan dahil nababatid ng nasa taas ang kakayahan niyang maglingkod ayon na rin sa talentong ipinagkaloob sa kanya? Ang kwento ni Ramon Revilla Sr. at ang mga agimat ni Lolo. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Jose Acuña Bautista sa totoong buhay ay mas nakilala din nating lahat sa pangalang Ramon Revilla Sr. nung pumasok siya sa showbiz. Siya ay isinilang noong ika-8 ng Marso taong 1927. Sina Jose ay nagmula na talaga sa malaking pamilya. Siya ay bunso sa 10 magkakapatid at anak sila ng isang kilalang negosyante noon na si Ildefonso Bautista. Ang kanilang angkan ay nagmula sa Imus sa Cavite, ngunit kalaunan ay nanirahan na rin sa Bacoor at sa iba pang bayan sa Cavite. Siya ay nag-aral sa Far Eastern University at kumuha ng kursong Commerce. Nauna siyang ikinasal kay Azucena Mortel noong ika-16 ng Pebrero taong 1942 sa kasagsagan ng digmaan, sa edad na 15 anyos lamang. Ito ang kanyang pamilya kung saan naging anak niya sina Bong Revilla at anim pa niyang mga kapatid. Ngunit ang kanyang unang pamilya ay ang nanay ni Evelyn Bautista na naging asawa ni dating senador at PBA Legends na si Robert Jaworski. Hindi naging maganda ang kanyang panimula sa showbiz kung saan ginamit na niya ang pangalang Ramon Revilla. Dekada 50 nang una natin siyang mapanood sa telebisyon, ngunit pa-extra-extra lang siya dito at hindi sapat ang kinikita niya noong mga panahong iyon dahil na rin sa medyo marami na siyang mga anak. Pansamantalang iniwan ni Ramon Revilla ang showbiz noong dekada 60 at naghanap ng mas maayos na mapagkakakitaan hanggang sa naging pinuno siya ng Secret Service Unit ng Bureau of Customs noong taong 1965. Pagkatapos niya dito, dekada 70, nang